Ang chairman ng Committee on National Defense and Security, Unification and Reconciliation, Senator Jinggoy Estrada. Hi, sir. Magandang
Cely at uh, sa lahat ng nakikinig, good afternoon.
Oy, sir, may bilin, Senator Bato kanina. Ah, dahil kayo daw naman eh, dating na-detain doon sa Veterans Hospital, eh pwede daw bang padalhan niyo siya ng pagkain sila ng V P Sara dahil hindi daw siya, <laughs> nandun daw sila sa loob at nakabantay kay Attorney Lopez.
<laughs> Alam mo yung very, very memorable sa amin yan.
Ang ah, Veterans Hospital.
Oo, dahil diyan kami nakulong eh.
Mhm. Eh ngayon pala, sir, nalipat na ngayon doon si Attorney Lopez from Saint Luke's, nandun na sa Veterans Hospital.
Well, eh, ano na?
Mhm. Anyway, sir, ah, napag-usapan na rin lang natin yon. Ah, ano yung nakikita mo dito? Ah, kami mga nagsasabi na parang unbecoming yung mga naging pagmumura online ni V P Sara at yung kanyang pagbabanta ah, na sa buhay ng Pangulo at ni House Speaker.
Well, alam mo, ayoko na magkomento dyan at uh, pareho ko silang kaibigan.
Mm.
Pinagdadasal ko na lang na gabi-gabi, pinagdadasal ko na lang na magkasundo na para wala nang away.
Mm.
Ala, alam mo, ang naapektuhan dito yung taong bayan. Eh. Siyempre, pagka magkaaway ang presidente at vice presidente, parang mayor at vice mayor, pagka nag-aaway sila, nag, uh, nagsasuffer dyan taong bayan.
Taong bayan.
So, nagdadasal na lang ako na sana maayos na itong lahat na mag-usap na ito at uh, para maayos na rin yung ating bansa.
Mm-hmm. Pero sir, sa tingin ninyo, may magagawa si Senate, ah, si Senator Imee Marcos bilang kapatid ng Pangulo at bilang malapit na kaibigan ni V P Sara? Do you think ah, may dapat siyang initiative para mapigilan na lumala yung ganitong bangayan at mga, ah, kasi highest leader of the land, may nagminumura ng Vice Presidente ang Pangulo, parang, ah, kumbaga, hindi, di ba? Parang ang pangit hong tingnan.
Well, she can play a major factor. Uh, she pwede siyang mag-negotiate between the two camps. Siyempre, kapatid niya si Presidente at kaibigan din niya si Vice President uh, Duterte.
Mm-hmm.
Siguro pwede siya mag-initiate ng move para uh, mabawas-bawasan naman yung uh, tensyon na nararamdaman, nararamdaman ng uh, taong bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kasi nga, umabot sa punto na may banta na ipapa-assassinate, bagay na sineryoso nga ng Malacanang, inirefer na ito sa Presidential Security Command. Dahil nga, di ba, ah, kapag ba sinabi yun public, publicly, sir, pwedeng bugso lang ng galit or pwedeng may bahid ng katotohanan?
Well, uh, <laughs> hindi natin alam. Baka uh, she set it up uh, dahil siguro uh, uh, nasobrahan na siya.
Mm.
I mean, kung napuno na, eh, hindi natin alam kung ano yung nasa isip ni Vice President uh, Sara.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. At pagdating ho sa budget ng O V P, dahil tapos na yung budget deliberation, ang mukhang Malaking usapin dito, dadagdagan ba ng Senado, ibabalik ba yung original proposed budget ng O V P? Kayo sir, anong stand nyo? Kabilang ba kayo doon sa sinasabi, medyo nag-head count yung iba eh. Ilan na ba yung pabor na dagdagan ang...
Well, hindi, hindi ko alam. Uh, I haven't uh, participated dun sa budget hearing ng O V P. Ang pagkakalam ko nga lang ay uh, inadopt ng uh, Senate yung House version sa pag-slash ng, uh, ng budget ng uh, Office of the Vice President.
Mm-hmm.
At uh, hindi ko naman nakakausap siya. Kasi I heard uh, Senator Joel over the T V, over the radio, na gusto nga niyang uh, increase yung budget ng uh, O V P.
Mm-hmm.
Well, if need arises, wala naman talagang problema eh.
Mm-hmm. So kayo, handa kayong uh, suportahan ang uh, panukala na kung hindi man ibalik yung original na proposed two billion pesos na budget ng O V P, eh madagdagan yung, kasi ginawa lang seven hundred plus billion, eh million lang yan ng Kamara, di ba sir?
Well, it is up to the majority of the senators to, to decide.
Mm-hmm. Sir, pagdating naman doon sa uh, usapin nung uh, ten billion na kinaltas sa A F P modernization, kayong stand nyo, ibalik ba ng buo yon?
Well, kung ako ang uh, masusunod, kailangan talaga uh, ibalik yung uh, nakaltas na ten billion para sa modernization uh, program ng uh, Armed Forces of the Philippines. Kasi, alam mo, eh, ngayon eh, meron tayong problema nga dito sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.
Eh, eh, kailangan talagang ma-modernize na lahat yung mga equipments natin dito sa uh, Armed Forces of the Philippines.
Mm-hmm.
Ang dinagdag lang kasi, as shown in the Senate Committee report, in the budget for the defense sector has been increased by the Senate from, from two hundred sixty-three billion to almost two hundred sixty-six billion pesos, showing an increase of almost three billion pesos. Meron naman palang increase dito sa notes.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, ano ba, I, I'm sure, karamihan naman po ng mga senador mukhang suportado, sir, yung ibalik yung tinapyas na ten billion, di po ba?
So, dapat naman talaga, dapat naman talagang ibalik.
Mm-hmm. Pe.
Dahil sa nga, nararanasan natin problema ngayon sa West Philippine Sea.
Mm-hmm. Pero sir, ang tanong, doon ba sa mga naunang budget para sa A F P modernization, nagagamit ba yon? Naipapatupad ba yung mga programa uh, ng A F P, yung mga dapat bilhin na para mapalakas ho ang ating sandatahang lakas ng Pilipinas?
Well, ako naman may tiwala naman ako sa sa liderato naman ng A F P, sa pamumuno ni General Brawner at sa pamumuno rin ni uh, Secretary Gibo Teodoro.
Kung naniniwala naman, ginagamit naman sa tamang pamamaraan.
Mhm. Mhm. Isa pa sir, pagdating naman dun sa A K A P program ng D S W D, ang stand ni Senator Imee na siyang nagdepensa ng budget ng D S W D, eh, alisin na yung A K A P, parang emerge na lang sa A I C S dahil pareho naman itong pagbibigay ng ayuda. Kaya lang itong si House Speaker Romualdez, ang kanyang statement yata, tiyakin na maibalik yung A K A P pagdating ho sa BICAM. So, ito ba yung magiging parang mga mainit na usapin at pwedeng pagdating ho sa BICAM?
Well, hindi ko alam kung magiging miyembro ko ng uh, Bicameral Conference Committee.
BICAM.
That, that remains to be seen. Pero kung ako naman natatanungin, kung para sa taong bayan naman niya, kung ang, ang makikinabang naman ng taong bayan niya, di ibigay natin. Wala namang problema yan.
Mm. Mm-hmm. Pero so di ba sa A K A P, parang wala namang daw access sa mga senador. Sa A I C S meron. Sa A K A P.
Well, uh, <clears throat> tinanong ko nga si Senator Imee during the budget hearing, ba pwedeng uh, sumama ang mga senador, jokingly. Eh, sabi naman ni Secretary Rex Gatchalian, pwede naman daw sumama yung mga senador sa pagbibigay ng A I C sa ating mga, ah, sa, ng A K A P sa ating mga kababayan.
Mm. Mm-hmm. So kayo, open lang na iba, ah, ibalik, panatilihin yung A K A P o doon sa recommendation ng Senator Imee na pagsamahin na lang yung A K A P at A I C S?
Sa akin, as long as it will redound to the benefit of the Filipino people, there will be no problem with me.
Mm-hmm. Sir, during budget deliberation ng COMELEC, na isiwalat ninyo yung parang, ah, parang hindi kapani-paniwala, un-, unusual na pagtaas ho ng mga nagpa-register na botante sa San Juan. Pero mukhang wala na kayong magagawa para po, ah, dun sa challenge na mag-file kayo ng petition for exclusion, di ba ba? Exclusion of voters.
Oh, well, uh, but I can prove to him or to the people of San Juan the irregularities dun sa nangyari sa sa pagtaas ng uh, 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 registered voters sa San Juan. Biro mo, na, napakaliit ng bayan namin.
Mm.
As, as compared to Manila, Mandaluyong, Pasig, Quezon City, eh sila hanggang six percent lang tinaas eh. Eh kami thirty-two percent.
Mm.
Ano ba yan?
Mm-hmm. Pero sir, mm.
And, and hindi sa akin galing itong, itong data. Ha?
Mm-hmm.
Hindi sa akin galing itong mga statistics. Galing sa COMELEC yan.
Mm-hmm. Pero pa
So, itong, itong siraulong mayor dito, alam mo, hinahamon pa niya ako.
<laughs> Mm.
Talagang kukuling ko yung hamon niya na talaga merong irregularities dyan.
Mm-hmm. So sir, anong information nyo? Saan nanggaling yung napakarami na nagrehistro sa COMELEC sa San Juan?
Nanggaling daw sa iba, doon sa, sa tabi ng tulay namin, sa San Juan, yung boundary ng Santa Mesa at saka San Juan.
Mm-hmm.
Iba, galing sa Mandaluyong.
Mm-hmm.
Hindi natin alam. Maraming maraming mga uh, naglipa ng mga <laughs> flying voters dito sa amin. Kaya sa akin palagay, yung mga konsehal na nanalo nung nakaraang eleksyon, ang mga bumoto dyan, hindi mga taga San Juan.
Mm.
Imagine, there we are being ruled by non-residents of San Juan.
Mhm. Bagay na hindi.
Katunayan nga, katunayan nga yan yung meron silang kandidato, yung yung uh, binring up, binring up ko sa budget hearing.
Mm. Mm. Mm.
Ang address Unit A and Domingo, walang pangalan ng building, walang pang, walang numero.
Mm.
Saan, na, saan natin hahanapin yun?
Mm. Mm.
Yung isang basketball player naman na, na na-elect na, nanalo ang ang uh, ang bahay, B P I building. Iba naman <laughs> klase yun.
Mhm.
So, yan ang papatunay na talagang hindi tiga San Juan. At sabi naman niya, there's no, there's nothing wrong with basketball players. Oo nga, there's nothing wrong with basketball players as long, sabi ko, as long as they are legitimate residents of San Juan. Walang problema sa kanya. Isa lang ang lehitimong <clears throat> residente ng San Juan na basketball player dyan, yung si Artadi.
Mm. Mhm.
Yan talaga, tiga San Juan yun.
Mhm.
Pero the rest, hindi tiga San Juan yun. Isa, tatalong konsehal sa Taguig. Kinuha ni, ni Zamora.
Mhm.
Pinatakbo dito. Oh. <laughs>
Pero sir, hindi na ito obligasyon ng COMELEC na i-check kung legitimate resident yung mga nagpapa-register sa kanila ng mga botante?
No, we, I think somebody filed a disqualification case against the particular candidate.
Mm. So ang intention nito, sir, para sure winner pa rin sila sa eleksyon?
Eh, siguro. <laughs>
Mm. So ngayon, ang magagawa nyo lang, kasi di ba tapos na yung, ah, ah, kumbaga, yung, ah, period para mag-file po ng petition for exclusion of voters? B- late nyo po bang nakita ito, sir?
So, late na namin nakita. Well, I have to consult uh, my election lawyers about it regarding this issue.
Mm-hmm. So baka may iba pang, ah, option aside doon sa pagpa-file?
Baka may iba pang remedy or uh, options. Uh,
Mm-hmm. Sir, dito naman bilang chairman ng Senate Committee on National Defense and Security, kasi di ba lumabas yung, ah, balita na yung United States Department of Defense eh kinumpirma na may mga tropa na Amerikano na sumusuporta sa operasyon ng Pilipinas sa South China Sea sa pamamagitan yung tinatawag na U S Task Force Ayungin. Ito ba hindi ito questionable at hindi ba ito pwedeng mag, lalo mag-provoke doon sa ating kapitbahay na ng, ng, uh, bubuli sa atin?
well, hindi naman. Kasi based on what I've read on news articles so far, itong initiative ito, it was rooted in the V F A or Visiting Forces Agreement and the Mutual Defense Treaty.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It underscores uh, Washington's unwavering support for our forces in safeguarding our maritime zones.
Mm-hmm.
Alam mo, while itong mga Amerikano, will, they won't directly participate in the missions uh, in the West Philippine West Philippine Sea. Yung kanilang presensya at yung kanilang suporta, it will just enhance uh, our capability to protect our sovereignty and territorial uh, integrity. And that was assured by uh, our National Security Advisor, si General Año, that the American troops will not participate directly in actual missions.
Mm.
May respeto na lang for the for Philippine jurisdiction and operational control that reflects the mutual understanding between our countries and to uphold the to uphold Philippine sovereignty.
Mhm. Mhm. So ano yun, nagpapatrolya lang sila, sir? Parang nagbabantay lang doon?
Oo, oh, nandun lang yung uh, kanilang uh, presensya, napaka-importante niyan.
Mhm.
Eh, alam mo, while, while we are not uh, uh, previously aware of the existence of the U S Task Force Ayungin, uh, siyempre, we were not surprised by the level of uh, support given by the U S government, particularly the West Philippine Sea. Alam mo, considering our uh, long-standing alliance and the number of military cooperations, cooperation agreements that we have.
Mhm. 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 And then sa tingin nyo, Mhm.
Alam mo, alam mo, sino ba nagpo-provoke? Hindi naman tayo nagpo-provoke eh. Ito yung mga Chinese eh.
Mhm.
Chinese aggression over the years, no?
Mhm.
Nag-encroach sa ating territorial waters.
Mhm.
At tapos inaharas yung ating mga uh, personnel.
Mhm.
Hinaharang yung mga supply missions natin para sa ating uh, kasundaluhan.
Mhm.
At saka yung legitimate naman ang operations natin within our territorial uh, uh, waters. Ito siguro yung mga tinuturing natin na provocative act uh, na <clears throat> mismo itong mga Chinese ang nag-uumpisa.
Mhm. Mhm.
Hindi naman tayo eh.
Mhm. And then yung presence ni- nung U S sa Task Force sa Ayungin, sir, sa tingin nyo, malaking maitutulong para ma-prevent na yung anumang mga harassment o ah, mga pambubuli na nangyayari sa West Philippine Sea?
Yes, I believe so.
Mm-hmm. Sir, balikan ko lang yung nangyaring ah, remark ni V P Sara na sabi niyang meron siyang na-hire na assassin para daw ipapatay ang Pangulo in case na magtagumpay yung isang plot laban sa kanya. So tama lang po ba, ba dating Pangulo inyong ah, ama, tama lang yung naging hakbang ng Palace according to Executive Secretary Lucas Bersamin, inirefer na nila itong usapin na ito sa Presidential Security Command for immediate proper action. Parang para sa kanila isang seryosong bagay ito.
Well, alam mo, Cely, katulad nga na sinabi ko kanina, pagdadasal ko na lang na magkasundo sila.
<laughs> Dahil hindi na natin, sir, afford na magkaroon pa ng political turmoil dahil ang dami na na tayong kalamidad.
<laughs> Marami tayong problema. Sana huwag na sana pagdasal lang natin sila.
Mm-hmm. Sir, on Monday, period of amendments na ng twenty twenty-five budget. Dahil ito'y certified as urgent, inaasahan na natin on Monday, ma-approve ito, second reading, and then sunod agad yung third and final reading?
<coughs> Within this week, palagay ko, ma-aproba na. Not necessarily on Monday, pwede man Tuesday, pwede man Wednesday. Total naman na-certify na ni Presidente as urgent yung, uh, yung uh, G A A.
Mm. Mm-hmm. So pwede kasi na yung period of amendments hindi pa matapos on Monday dahil syempre marami pang mga proposed amendments yung mga senator. Baka Tuesday, kung Tuesday, uh, after ma-approve yan ng second reading, tuloy na agad po, wala na yung three-day rule para sa approval ng third and uh, final reading.
Wala na. Dire-diretso na yan. Dire-diretso na yan.
Mm-hmm. And then,
Tuloy-tuloy ng uh, pag-approve sa third read.
mm-hmm. And then sir, ano yung usapan ng Senate leadership pagdating doon sa panawagan ni Presidente na make sure na wala nang magarbong uh, selebrasyon ng Pasko, make it simple para bilang konsiderasyon sa napakarami nating kababayang naapekto, naapektuhan ng calamity?
Well, with all due respect, in fairness naman kay Senate President Chiz Escudero, kinancel niya na yung uh, malawakang uh, Christmas party ng buong uh, Senado, buong Senate.
Senate. Ah, oo.
So magpapalunch lang siya, simple lunch, get together na lang.
Mm. So hindi naman nalungkot ang mga Senate employees, sir?
Hindi naman, hindi naman. Eh, dapat naman nila maintindihan at uh, kailangan din tayo sumunod sa circular na pinalabas ng Malacanang.
Mm. Mm. So magkakaroon na lang ng simple na salo-salo, wala na yung mga bonggang raffle.
Wala na, wala na siguro. <laughs>
<laughs> Nako, on that note, marami pong salamat sa oras ninyo, Senator Estrada.
Salamat, salamat, Cely.
Yan po mga kaibigan.